Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Hello at welcome sa ating channel. Dahil malapit na ang Valentine's Day, narito ang mga ideya para sa budget-friendly na date para sa mga magkasintahan. Ang paggugol ng oras kasama ang iyong mahal ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng isang relasyon, ngunit hindi ito nangangahulugan na kailangan mong gumastos ng malaki. Sa katunayan, ang ilan sa mga pinaka-memorable at makabuluhang dates ay maaaring mangyari nang hindi kinakailangang maglabas ng malaking halaga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang creative at budget-friendly na date ideas na perpekto para sa mga magkasintahan o mag-asawa na nagbibigay diin sa mga karanasan na tunay na Pilipino mula sa pagbisita sa mga lokal na landmark hanggang sa pagtikim ng street food o pag-explore sa mga open-air markets. Ang konsepto ng pagtitipid habang nagde-date ay hindi lamang praktikal sa panahong ito ng ekonomiya, kundi nagpapakita rin ng pagiging malikhain at pagpapahalaga sa simpleng kasiyahan. Ang pagtuklas sa mga bagong karanasan ng magkasama nang hindi kinakailangang mag-alala sa gastos ay nagpapatibay sa inyong bond at nagbibigay ng mas maraming pagkakataon para mag-focus sa inyong relasyon. Sa pamamagitan ng mga ideyang ito, maaari kang magplano ng isang date na parehong memorable at meaningful na nagpapakita ng iyong pagmamahal sa isang natatanging paraan. Narito ang ilan sa mga aktibidad na pwedeng gawin sa loob ng bahay. Marathon ng mga paboritong pelikulang Pilipino, isang perpektong gabi para sa mga magkasintahan ng pagkukulong sa bahay habang nanonood ng mga pelikulang Pilipino. Ito ay hindi lamang isang paraan para suportahan ang lokal na industriya ng pelikula kundi nagbibigay rin ng pagkakataon para sa mga magkasintahan na magkaroon ng deeper understanding sa kultura at lipunang Pilipino. Maaari kayong pumili ng mga pelikulang magpapatawa, magpapaiyak, o kaya ay magpapakilig sa inyo na nagbibigay daan para sa mga pag-uusap tungkol sa mga tema at aral na dala ng mga ito.
Cook-off Challenge. Ang pagluluto ng magkasama ay isang intimate na aktibidad na nagpapalakas ng teamwork at nagbibigay daan para sa mga magkasintahan na mag-explore ng bagong hobby. Ang Cook-Off Challenge ay maaaring maging isang friendly competition kung saan maaari kayong pumili ng isang recipe na pareho ninyong hindi pa nasusubukan lutuin. Ang ganitong aktibidad ay hindi lamang masaya kundi nagtuturo rin ng patience at cooperation habang nag-e-enjoy sa sarap ng inyong naluto. Narito naman ang mga aktibidad sa labas ng bahay. Pagbisita sa mga lokal na landmark. Ang Pilipinas ay rich in history at culture, at maraming mga lugar ang maaaring bisitahin ng libre o sa mababang halaga. Ang paglalakad sa mga lumang kalye ng Intramuros, pagbisita sa mga national museums, o pagtuklas sa mga hidden gems ng inyong lokalidad ay ilan lamang sa mga paraan para magkaroon ng educational at enriching na date experience. Ang mga ganitong aktibidad ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman, kundi nagpapalawak rin ng appreciation sa kultura at kasaysayan ng bansa. Street Food Adventure. Ang Pilipinas ay kilala sa masarap at iba't ibang klase ng street food. Ang pagtikim ng mga ito kasama ang iyong mahal ay isang adventure na magdudulot ng saya at excitement. Mula sa isaw at kwek-kwek hanggang sa halo-halo at taho, ang street food adventure ay isang budget-friendly na paraan para mag-explore ng mga flavors ng Pilipinas. Ito rin ay isang magandang pagkakataon para suportahan ang local economy at makipag-ugnayan sa mga local na vendors. Narito naman yung mga tips para sa budget-friendly dates. Tamang pagplano at pag-budget. Ang susi sa isang successful na budget-friendly date ay ang pagplano. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng budget at pagsasaliksik ng mga activities ng maaari kang makahanap ng mga deals or promos na magpapababa sa gastos ng inyong date. Ang pagiging flexible sa petsa at oras ng inyong date ay maaari ring magbukas ng mga oportunidad para sa mas mababang rates, lalo na sa mga lugar na may entrance fees. Paggawa ng mga memorable na sandali. Ang halaga ng isang date ay hindi nasusukat sa gastos, kundi sa mga alaalang nabuo ninyo ng magkasama. Ang pagiging present at pagpapahalaga sa bawat sandali, maging ito man ay sa pagtawa sa isang corny na joke o sa paghanga sa isang sunset, ay nagbibigay ng depth sa inyong relasyon. Ang mga simpleng gestures tulad ng paghahanda ng isang handwritten note o paggawa ng isang DIY gift ay nagpapakita ng thoughtfulness at effort na mas nagpapahalaga sa inyong pagmamahalan. Ang budget-friendly dates ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa halaga ng perang ginagastos, kundi sa kalidad ng oras na inilalaan ninyo para sa isa't isa.
Sa pamamagitan ng mga ideyang ito, maaaring magkaroon ng mas makabuluhan at memorable na experiences na nagpapatibay sa inyong relasyon. At memorable na experiences na nagpapatibay sa inyong relasyon. Tandaan, ang pinakamahalagang elemento ng isang successful na date ay ang pagkakaroon ng masaya at meaningful na oras ng magkasama anuman ang inyong budget. Nais naming marinig ang inyong mga karanasan. Ano ang pinaka-memorable na budget-friendly date na nagawa ninyo? Mayroon ba kayong iba pang mga ideya or tips na nais ibahagi sa ibang magkasintahan na naghahanap ng inspirasyon? Para sa mga babae, bigyan natin ng idea ang mga guys. Ano ang simple ngunit ma-appreciate ninyong date? Mag-iwan ng comment sa baba. Sa pamamagitan ng mga ideyang ito, maaaring magkaroon ng mas makabuluhan at memorable na experiences na nagpapatibay sa inyong relasyon. I-share ang inyong mga kwento at mungkahi sa comment section sa ibaba at magtulungan tayong lahat na lumikha ng mas maraming meaningful na moments nang hindi kinakailangang gumastos ng malaki.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.